No? Baguhang vlogger at nakilala natin. At siyempre, tulungan natin. Tulungan po natin kahit bago po yan. <coughs> Kaya tayo hindi nagkakait sa mga ganyan. No? Yeah. Patuloy tayong nagmo-monitor, no, doon sa magiging kaganapan dito sa floodway, no? At kanina doon ay tumaas yung ano eh, pero ngayon ay bumaba. Pero doon ay ayan, doon po ay mataas na rin, no? Inabot na, ano? Pero dapat dyan eh, yung mga yan, yung tabing-tabi sana, no, doon sa mga namumuno sa atin, barangay mayor, yan dapat eh, delikado, no? Delikado. Yan. So, baka akala nyo hindi po ito live, oh. Live po tayo nandito sa area. Ayan. Ito ang dapat. Sana ito. Baha na.
Hi, guys! Hello po! Hello po! Hi! Bakit laging binabaha?
Ito dapat. Yan. Lubog na. Lubog na. At yung galing sa Tumana, mataas na raw sabi ng ating chief reporter. Ano? Mataas na. Buti nawala yung tubig doon sa west, sa may rainforest, no? Nawala. Kaya